Okay, hello Libra. Welcome sa Happy Angel Reading. So Libra, ito yung yung basa sa September fifteen to twenty-one, no? So titingnan natin ang iyong pag-ibig, karera, o overall, no? And then separate din tayo magbabasa tungkol sa iyong pag-ibig, no? Gagamit tayo ng charm at isang oracle deck at isang tarot card. At tarot deck na. Ayan, kung bago ka sa ating channel, please don't forget to like and subscribe po, no? At maraming salamat sa nag-subscribe. Ayan, medyo, medyo hindi po stable ang sounds, no? Pasensya na po. <clears throat> Mm-hmm. Ayusin ko lang po, no? Lagay ko lang po sila sa kanila-kanilang pwesto. So, nakita mo yan, no? Nak, may dahon na ginto. Ito yung sumisimbolo ng pag-unlad mo pagdating sa karera at abundance, no? Nakita mo yung pagkakaroon ng positive at pagka-, pagbabago, no? At maganda ang oportunidad sa iyong karera. So, ang maliit na dahon niya yan ay maaring nagpapahiwatig din na ang mga pagbabagong ito ay nagsimula sa maliit na hakbang mo, no? Kaya mahalagang bigyan ng pansin ang mga bawat pagkakataon. Gaano man sa kaikaliit, no? Pay attention, so huwag kang aangal pag may inoffer sa'yo dyan sa trabaho, tanggapin mo lang. Kung anong gustong paggawa sa'yo, tanggapin mo <laughs> lang. Dahil mag-i-start sa ano, sa isang malaki kung bakit ka naging maunlad ngayon.
ay kung bakit ka lalong uunlad, no? Na gaano man kaliit ito, that is still blessing na dapat mong pahalagahan, no? So, oh, may nakikita tayo dito, no? Enemy. Sa enemy mo, nakikita ko yung ang pakpak na may bituin dito, no? Sa gasuklay at maaring nangangahulugan na ang iyong kalaban ay hindi isang tao, no? Kundi isang personal na limitations mo, ang sarili mo, no? Yung pag-alinlangan sa sarili. So, ang gasuklay dito ay sumisimbolo ng paglago at pagbabago, no? Habang ang bituin naman ay kumakatawan sa pag-asa at ins- inspirasyon. So, ito yung nagpapahiwatig na malalampasan mo ang anumang balakid sa pamamagitan ng pagtuklas ng iyong sariling potensyal. So, nakita mo ito, may hamon ka, malaking paru-paro, at nagpapahiwatig ng isang hamon na may kaugnay na malaking pagbabago. Tulad ng isang uod na naging paru-paro, nak, no? So, ang, ha- ang hamon dito, ito yung magdadala ng personal na paglago at transformasyon sa'yo, no? So, ito yung magiging isang pagkakataon upang magbago at maging mas maganda ka. So, nakita mo ang biyaya at ang blessing mo. Ito yung butterfly na may gasuklay na maliit na bow, no? Ito yung sumisimbolo sa biyaya, no? Blessing at pag-asa at pag-unlad na nagmumula sa pagpapakumbaba at pagiging mapagpasalamat. You need to be thankful and grateful, no? Kahit gaano kaliit, dahil ang kaunlaran mo is magsisimula sa maliit, no? So ito yung nagpapahiwatig din na simpleng bagay sa buhay ay magdadala sa iyo ng pinakamalaking kaligayahan at tagumpay. No? Ah, pag-ibig mo rito, nakita mo ang yung love life, ang ganda ng meron ka din number six, no? At number three numero. Baka within three days may darating na ano sa'yo, no, na isang biyaya, at ang pulang numerong eight ay yun yung kumakatawan sa walang hanggang pag-ibig, infinite, no, when it comes sa iyong love life. Ayan, maaring ang iyong persons na ang, ang magiging forever mo, or ang darating na persons nyo is magiging forever mo na, no? So, ito yung nagpapahiwatig din sa pagdating sa iyong pamilya, no? Ah, y- yung pinakamalaking lakas mo. Kumbaga, talagang you are being supported by the family na nakikita rito na talagang nagtutulungan kayo. So, nagpapahiwatig din ang, ang iyong pamilya ay, ay iyong magiging gabay din sa mga desisyon mo sa hinaharap. Kasi baka ma-overwhelm ka because uh, biglang nagulat ka, sinimulan mo sa maliit, biglang lumaki, no? Parang ganon. So, wag mong, wag mong, wag mong iba-bypass ang maliliit na bagay na at halimbawa, may mapulot kang singko din, o pulutin mo, mag-say thank you and grateful, universe, ganun lang, nak, no? Kasi sinasanay ka ng universe na ano eh, nasanay ka yan para sa big blessing na darating sa'yo. So, nakita mo ang lakas mo rito, ang black dice na may numerong number three, no? Ito yung nagpapahiwatig na ang iyong lakas ay nasa iyong kakayahang mag-isip at magdesisyon ng tama.
So, ang numero number three, that is growth, no? At kumakatawan sa lucky at, at sa iyong ano, no, success. So, pinapakita rin dito na meron kang lakas upang gumawa ng matalinong pagpapasya, intelligent decisions at magdadala sa iyo ng tamang landas. Ang ganda naman na, I hope all. So, ang future mo nakita dito, uh, ang gintong coin eh, ang maliit na alahas at nagpapahiwatig ng isang kinabukasan na puno ng kasaganaan to at magandang kapalaran, no? So, ang maliit na alahas ay sumisimboli sa mga sorpresa at hindi inaasahang magagandang pangyayari na magdadala sa iyong kaligayahan. So, expect some gift also. It's about to come sa'yo, no? Basta maganda sa pag-ibig mo, naputol tayo kanina, no? Yung gintong bulaklak, ito yung pag-ibig na nagdudulot ng kaligayahan at pag-unlad. Kasi nakita naman natin, infinite, no? May eight number ka rin. So, ito rin yung pinapakita na ang iyong relasyon ay magiging mas matatag at masaya, no? Ang puso, ang puso sa loob ng paghihiwatig din ng tunay na pagmamahal. Habang ang pilak na pakpak naman sa ibaba ay nagpapahiwatig ng proteksyon at pagpapahalaga sa isa't isa, no? Yung blessing mo, no? Huwag mong kalilimutan, uh, mag always be thankful and grateful ka, no? Basta ang mga simpleng bagay sa buhay, yan, tatandaan ang magdadala sa iyo ng pinakamalaking kaligayahan at tagumpay, no? Maski sa relationship, sa lahat, ha, overall to, ha, sana all, ha, Libra. Uh, yung challenge mo, no, yung paro-paro na pati yung enemy mo, <laughs> no? So, i-pray mo na lang pag sumusob. Kumbaga, ikaw lang naman din eh. Wala ka naman enemy na nakikita ko so far na kaya kang, kaya kang ano, pero wala, no? So, punta na tayo sa iyong love life. Pero ang pinakakalaban mo, yung ano mo, mo, yung sarili mo, no? Your self-sabotaging, wala kang tiwala sa sarili mo sometimes, no? So, yan ang kailangan mo lang i-develop, no? Have some self-confidence, no? Baka nagugulat ka, maliliit ang binibigay sa'yo una, no? So, kaya akala mo is, ano, hindi ka pinapansin, no? Kumbaga, kaya ka siguro nawawalan ng self-confidence, no? Hindi, dyan ka magsisimula magtagumpay, no? Okay, so, tignan natin ang iyong love life. May six of ano ka na kaagad, six of swords in reverse. Hindi ka pa ba nakakapag-move on na? Sino pa bang ano, some of you na hindi pa nakakapag-move on? No? Maaring may pagkaantala or pagkaabala, no? Ayan, six of page. Makaka-receive ka nga ng message of love. Ito siguro yung mens- mensahe na nakita natin sa ano, sa charm. Page of Cups, no? At saka King of Wands. Ayan. So, you might be dealing with Libra ko ay with, ano, no? Pisces, Cancer, Scorpio, and King of Wands, nothing fire sign, no? Aries, Leo, Sagittarius. No? Uh, isang bata itong si Page of Cups, no?
Ayan, ayusin lang natin. <clears throat> Kukuha rin na rin tayo ng ano, ng iyong romance angel. <clears throat> Fashion. Getting to know each other and fashions, no? <clears throat> Titingnan din natin kung sino yung makakasalumuha mo, no, nak? <clears throat> Okay. So, kung nakikita mo rito, no, itong Six of Swords in reverse. So, ito yung kapag binaliktad, nagpapahiwatig na maaring may ma-, ma-, may pagkaantala o pag-atubili sa paglipat or mga delayed din, may plano kayong mag-asawa na lumipat pero madidelayed. At sa pag-ibig naman, someone of you is not, parang hindi pa nakaka-move on din, no? Mula sa isang nakaraang sitwasyon o relasyon. So, maaring nahihirapan kang tuluyang bitawan ang nakaraan din, o kaya naman ay nagdadalawang isip ka pa sa susunod na hakbang mo, no? Naka, itong magicians, no? Ang paglitaw na mag, ito yung nagpapalakas ng senyales na pinapakita na hawak mo ang lahat at ang mga tools, kapsangkapan, no? Upang likhain mo ang ninanais mo sa iyong relasyon, no? Lalo na sa usaping pag-ibig. Meron kang kakayahang magpakita ng koneksyon, no? At mag-new beginning, no? At pagtupad ng mga pangarap mo. So, gamitin ang iyong talino, karisma at ang lahat ng iyong resources, no? Upang sa upang akitin ang tamang tao sa at na magpapaligaya sa iyo, no? At palakasin ang iyong kasalukuyang relasyon. So, some of you nga meron pang hindi nakaka-move on. Ngayon, pinapaalala ng magicians, may kakayahan kang mag-new beginning, no? Ayan, darating, may darating na sulat sa iyo na manggagaling kay King of Wands, no? O, ito rin sinasabi na magdadala ng mensahe ng bagong emosyonal na new beginning mo. So, ito yung tungkol sa pagiging bukas mo rin, no? Tamang-tama, oh, sa mga bagong damdamin. So, especially sa romance. At nakikita din natin na malikhaing expressions, no? Expressions. So, maaring may paparating ng isang taong magpapasigla sa iyo ng damdamin, no? O kaya naman ay isang bagong paraan din upang ipahayag ang iyong pagmamahal, no? Sa mga may karelasyon. So, ito yung isang panahon ng pagtuklas actually ng pagiging curious sa iyong puso, no? Kitang-kita mo to, uh, maiaabot sa iyo, no? Parang Ito yung magandang magdadala sa'yo ng isang napaka nakakakilig na mensahe. Kitang-kita ang kasunod ng baraha, no? Na dala niya actually ang isang magandang balita. Maaring ito din is nakilala mo na siguro ito na, no? Itong magdahatid din na, maari rin na may isang bata na magpapaligaya din sa'yo, no? So, pero mukhang siya ang magdadala ng magandang balita, no? Parang sabihin din natin na mukhang magkapatid ito or ay mag, mukhang magkakilala ang isang pa, ang water sign na kumbaga sila siya yata magiging bridge nyo, no? Mukhang kilala mo na yata ito dati pa, anak, no? At parang magiging bridge nyo ang batang na nakikita ko rito. Wow naman. So, kaya i-let go mo na yung previous past mo, no? Sa nakita natin, hindi ka pa nakakapag-move on kasi, no? So, pinaalala ng magician sa'yo na may kakayahan ka manimula, no? Huwag ka matakot, sabing gano'n ng magicians. May magic ka, no? Kayang-kaya mong talikuran yung damdamin ng pag-ano, ng sabihin natin na heartbreak, no? Bilisan mo at nag-aantay na si King of Wands. Mukhang si King of Wands ang isang healer mo, no? Ang King of Wands kasi yan ang isang matapang, no? Pagtatanggol ka nito, nag-aantay na ang King of Wands. Nako, very adventurous na tao ito, ah. At mapagkakatiwalaan mo at may determin may determinations, no? At mas malakas, malakas at magaling na leader to, no? Magaling mag-handle ng family at relationship, no? Ang qualities niya. Ito yung maaring naglalarawan din sa iyo na nagiging mas domineering ang, pig, ang figura sa iyong love life, no? O kaya naman isang tao na yung makakasalamuha, no? Na may mga katangiang ito, no? So, ang kanyang energy ay nagbibigay inspirasyon sa iyo, nak, at magtutulak sa bagay na umusad ka. No? Maari siya ang iyong maging healer, no? Nakita natin na siya yung mag, uh, kumbaga hindi ka pa rin gaanong sure kung ano, no, kung gusto mo ang taong ito. Kasi nga, uh, at kumbaga ngayon, binibigyan ka ng sign, sign ng spirit guide, no? Na kung ba ipapaalala, yung pagpunta mo rito is not an accident. You, uh, pa, kumbaga may mensahe ka rito, no? So, <clears throat> it doesn't matter what is the time frame, what is ano, pero I, I've been saying here na makaka-move on yung mga nahihirapan mag-move on, no? Uh, isipin nyo lang na magician kayo. You got the magicians, no? Na napakagandang mensahe na kayang-kaya mo, uh, you have all the tools, no? Kayang-kaya mong Kalimutan niyang tao na yan, no? May itsura ka, lumabas ka, makipag-date ka. Ayan na, nag-aantay na sa'yo actually itong ano eh. Nag-aantay na itong ano sa'yo, King of Wands, no? Para makapag ano, para walang blockage ba? Inaantay lang kung saan siya uupo, no? Kailangan mo linisin ang espasyo ng puso mo, no? Kailan mo ba makakalimutan yan, no? Para pumasok na siya. Kasi punong-puno eh. So, you need to clear. Clear out your space sa puso, sa isip, no? Tanggalin mo ang clinging energy from the past, no? At makikita mo ang, ang bilis niyang daan. So, ito nga, meron ka ring getting to know each other, no? Ito yung nagpapahiwatig na nga na talagang ang pagpapalalim ng pagkakilala ay mahalaga rin. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, it, no, ito yung tamang panahon para mas maintindihan ang isa't isa. Kung ikaw naman ay single, ang pagiging bukas at pagkakilala ng mga bagong tao ay magiging susi, anak, no? So, ang tunay na connections ay nabubuo sa pamamagitan ng pag-unawa at pagtanggap. Ayan, no? Uh, meron din isang tao talaga na gusto kang makilala, no? Ayan si King of Wands, no? And nakikita mo rin dito na fashion. So, ang pagdating ng mensahe ng fashion, ito yung anak na nagpapakita ng nagpapakita na ang September at magiging isang buwan na puno ng init at kasiglahan sa iyo, no? Sa iyong love life. So, handa ka na palang ipahayag ang iyong mga pagmamahal at makaramdam ka ng malalim na koneksyon. So, yakapin ang damdaming ito, no? Upang mas malapit ka sa iyong partner o sa taong iyong inaasam. Ayan. So, at, so nagpapahiwatig din ito na, na makaka-let go ka. No, itong September, eh, siguro mapapansin mo rin itong ano, mukhang magaling na messenger itong si, si Pisces, Cancer, Scorpio, no? At nako, magandang ano to, mag, at napakabait na, at hardworking din, no? At very adventurous si, si King of Wands. Nakita ko na uh, very mature siya, marunong mag-handle ng family, no? At nag-aantay lang sa'yo, no? Siguro nakita ko, uh, sa paglipat mo, some of you na may lilipat, doon niya makikilala. Some of you, no? Hindi lahat. So, parang ngayon medyo delay siguro ang paglipat mo ng bahay or pag ano, paghanap mo ng ibang lugar, no? Medyo nadi-delay pa, no? Kasi medyo wala ka pang free will eh, no? You know what I'm saying? Na parang uh, maski pwede na ayaw mo pa, no? So, parang ano lang, no? Parang logic, no? Pero ang sinasabi ko dito na uh, medyo hindi pa nga nakaka-move on kasi nga from the past. Pero ayan, pinaka ano, nagpakitang ang ano sa'yo, magicians, no? Ayan, nali ka na, sabi na ito na, nag-aantay na si <laughs> ano, si King of Wands. So sige, ready nyo na po ang inyong yes or no questions. Ayan, natutuwa naman ako kay ano, kay Libra. Okay, get ready po sa inyong yes or no questions, no? So, gagamit po tayo ng White quartz, no? So, white na lang po. Tandaan nyo na lang po. Pwede po kayong gumawa ng dalawang questions, no? Tandaan nyo lang ang kulay na ano po ninyo na, ayan. So, amethyst tayo, no? Ayan, yan ang gagamitin natin, si amethyst. <clears throat> So, tandaan nyo lang po ang kulay, no? Violet po ito eh. Purple po ang ano, amethyst, no? So, <clears throat> kulay na lang o kung paano nyo natatandaan, no? Use your eyes. Ano, parang use your intuitions din po, no? Sa pag, ano, sa pagtanong, kung anong tatanungin ninyo. Total, nabasa nyo na po lahat, eh, no? Okay, magsisimula na tayo, no? Sa amethyst po ang unahin natin. Okay, spirit guide. Show me. Show me, no? Thank you for it. Show me yes. Show me yes, spirit guide. Ayan. Malakas siya. Ganda energy niya. Okay. So, let's go na sa amethyst. Nakakuha po, ay, naka, ano po ng questions ng amethyst. Medyo malabo po ang, ang camera ko. Pasensya na, no? Ano pong sagot, spirit guide? <clears throat> Answers, please. Ano pong sagot? Ano pong sagot? Mukhang yes na to, no? Ayan, lumalakas. Ayan, mukhang yes na to, nak. No? Ayan. So, pag hindi nyo po sagot, no? Uh, try to manifest it, no? Pero yes itong nakikita natin dito. So, hindi ko naman po ma-explain, no? Kasi ano, <laughs> oh, attend po kayo ng live, no? Nag-ano po ako doon. May pre-questions po tayo doon. Ayan. Yes. <coughs> Yes daw po. Kung hindi nyo po gusto ang sagot, no? Uh, try to manifest it, no? Ayan. Okay. So, sa white quartz na po tayo. Ayan. So, nakapili po ng ating white crystal stone. Okay. Spirit guide. Thank you, Father. Okay. Show me. No. Show me yes. Show me yes. <coughs> Show me yes. Ayan. Okay. Ready na po kayo sa questions nyo? <clears throat> Okay. So, let's begin po. Isipin nyo po ang inyong questions, no? Answered by yes or no lang po, ha? Okay, spirit guide. Ano pong sagot sa nakapili na Libra sa white crystal stone? Ano pong sagot? <clears throat> Ano pong sagot, spirit guide?
Nakapili po ng white crystal stone spirit guide. Ano pong sagot? Ay, naku, no. <laughs> Naku, no po, ah. Ayan, baka maganda naman yung no ninyo, no? Ayan, malakas na malakas, no. No po siya, no? Ayan. Okay, Libra, no? So, I, I wish you well, no? Napakaganda. So, tandaan na huwag mong kakaligtaan ang mali, ang iyong tagumpay sa isang maliit daw manggagaling, no? Magkakaroon ng energy yan sa itong September sixteen, no? fifteen to twenty-one, no? Ibig sabihin, patuloy yan. Pero mag-start ng fifteen ang iyong magandang ano, no? Simula. Okay, so marami pong salamat at kung nagustuhan niyo po ang ating reading, so please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? And we do also live, so if you wanna attend po sa ating live, no? Every Monday, uh, not every Monday. So next next schedule is on Monday. So if you want to join us po, no? Libre po, wag po kayong mag-alala, no? At saka lalo na pag bago kayo, I'll give you one que- uh, you give me one question and, and I will clarify it, no? Ayan, pero pag second timer na, free po ang yes or no. Ngayon, if you wanted to join po sa ating, if you wanted to join po sa ating official H A R, no? Pindutin niyo lang po ang join button. Ayan, at marami pong salamat pala sa mga nag-hype, nag, nag-hype, no, ng ating video sa mga cellphone. Thank you so much and God bless you. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In H A R, everything will be revealed to you. In H A R you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang